Good morning, good morning, good morning, mga kapatid, sa lahat ng mga tumulong kay Mahadomi Mariyah. Maraming maraming salamat and thank you so much and God bless po, mga kapatid. Ito ang pag-uusapan po natin, mga kapatid, dahil gusto kong magpasalamat po sa inyong lahat dahil sa inyo po ay naniwala kayo sa akin at natulungan natin si kapatid Mahadomi Mariyah at successful successful ang kanyang operation. Maraming salamat. Thank you so much and God bless. Eto na, let's go! Good morning!
Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Mega mega love shoutout, mga kapatid, po sa inyong lahat. 'Di ba? Sana all. O, 'di ba? Wala na naman akong boses. Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Mega love shoutout paulit-ulit. Ayan po, mga kapatid, ito po si kapatid Mahadomi Mariyah ng ating tinulungan po, mga kapatid. At thank you, thank you so much po sa lahat ng tumulong kay Mahadomi Mariyah. Sabi ko nga sa inyo, kahit any amount po, nakaipon po tayo ng kanyang pangpaopera po, mga kapatid. Kahit papaano nakatulong tayo, kahit tigpipiso, naiipon yan, mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo, kahit magkano yan, any amount po na galing sa puso nyo. Kasi kahit piso man yan, mga kapatid, ay nakakabuo din tayo. Parang pag-ibig lang, di ba, mga kapatid? Maliit na bagay, di ba? Sana all maliit na bagay, pero naiipon din yan. Parang ganyan yung pagmamahal pag sa una, di ba? Minamahal mo siya, tapos hanggang minahal mo siya ng todong, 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 todo, hanggang napamahal ka. Ganun lang din, mga kapatid. So nga, ito nga, mga kapatid, ang dami ko nang sinabi. Ito na nga po si Mahadomi Mariyah na mga tinulungan natin. At thank you so much sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat, mga kapatid. At dahil po sa inyo, mga kapatid, ay natulungan natin siya at naoperahan po, mga kapatid. So ipapakita ko, mga kapatid, yung aming combo tuloy, combo, conversation. So ito na po guys, hindi ko na pwede siyang ipakita ng masyado. Ito po yung video for today, mga kapatid. Ito na po iyan, yung chine-check na siya for operation na po, mga kapatid. So far, successful po ang kanyang operation, mga kapatid. So ito na po yung mga resibo, mga katunayan po talaga po ay siya ay nagpa-opera at syempre nagpa-check up din siya nung unang-una, kaya nalaman natin at since legit supporter ko siya, mga kapatid. Ayan po, legit, legit supporter ko at talagang tumutulong po talaga sa akin yan si kapatid Mahadomi Mariyah. At wala akong masabi from the starting na nagsimula ako dito sa Facebook world at andyan sila na sumusuporta at andyan siya na sumusuporta at taga-check po siya ng mga mechanics ko po. So wala akong masabi, mga kapatid. So thank you, thank you so much sa lahat at thank you so much, kapatid Mahadomi, for your always supporting mo at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, mga tanod ko, mga sponsors ko, viewers, star senders at lahat kayo. Sino pa ba? Lahat na hindi ko nabanggit, lahat po kayo ay mahalaga sa akin at maraming salamat sa mga tumulong talaga kay Mahadomi. So ito na nga po, mga kapatid, ito po yung mga resibo at ito po yung nagastos niya po, mga kapatid. Ayan po, kung makikita niyo po, 7,358 lahat ng binayaran ko plus bibili ako ng mga gamot. Maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong at nag-offer ng prayers. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, nagpapasalamat po siya. At yun lang nga, siyempre tuloy pa rin yung kailangan pa rin siyang meron siyang maintenance kasi siyempre mahal din ang gamot po, mga kapatid. So ito na po iyan, no, kung makikita nyo.
Ito na po mga kapatid. So ayan po yung nakita nyo. Ayan. Kung iyon yung proof na tiningnan natin mga kapatid kung totoo nga ba na may sakit po si Mahadomi Mariyah. O totoo nga mga kapatid, ayan. Sabi niya nga ito, tapos na po today 9:34 AM po dito sa Dubai. So andito ako sa Dubai, di ba? Sana all United Arab Emirates, sa akong OFW, di ba? Sana all nagpapakahirap, di ba? Sana all, di ba? Para sa pamilya. So ito na po guys, nagtatrabaho ko dito as an OFW. Sabi ko nga sa inyo mga kapatid, itulong ang kaya kong maitulong. Gamitin ko itong page ko po mga kapatid, itong personal at page ko po, yung mga account ko ay tumulong po sa mga kapatid natin po. Basta legit po silang supporter po mga kapatid. At ito na nga mga kapatid, di ba? Sana all i-continue na putol konti saglit kasi nga may dumating, sana all. Ano yan. So ito nga yun, di ba? Nung una, ano, sa mga nagtatanong, legit ba si Mahadomi Mariyah? Yes, of course. Hindi, ano, mga kapatid kasi, mga ginagawa ko, lahat namang pumupunta sa aking live, ang daming mga nagpapanggap. Ako naman ay uto-uto, di ba? Sana all. Pero ngayon, syempre, kailangan nating ano po, mag-isip-isip din. Kasi hindi yung tinutulungan natin ay mga ano pala yon, yung mga nagpapanggap. Alam mo, sa kapanahunan ngayon mga kapatid ay marami na pong scammer. Sana nga, dapat kung ay nako, mga kapatid, kung ano na lang sinasabi nila. Pero ngayon, natauhan na po ako kapatid, kailangan natin ng mga documents po mga kapatid. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, kung yung mga, depende po yan sa sakit na kayang itulong namin ng mga supporters ko, mga viewers ko. Ayan po. So mga kapatid, kahit magkano yan, kahit piso-piso, sabi ko sa inyo, nakakaipon, like si Mahadomi po, nakapagpa-opera po dahil po sa tulong ng mga supporters ko, mga sponsors ko, star senders, mga viewers ko, at lahat-lahat po, di ba? Piso-piso yan, naiipon. Kaya mga kapatid, huwag niyong sabihin, piso-piso naman ang naibibigay, kahit piso, o di nakaipon, o di ba? Sana all successful lang siya. So ito na nga yung mga kapatid. So 9:34 back tayo, paulitin ko ulit. Tapos na po ang operation, ang sakit na wala ng effect po ng anesthesia po. So ayan, okay na po lahat mga kapatid, di ba? Sana all yung video ko na pagkain. So ayun na po mga kapatid yung lumi yun. So yun lang po ang mai-share ko sa inyo mga kapatid at gusto kong magpasalamat po sa inyong lahat, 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 lahat sa mga tumutulong po kay Mahadomi Mariyah. Success po ang kanyang operation po. Thank you so much and God bless. At uulitin ko ulit mga kapatid, maraming maraming salamat. Thank you so much mga kapatid sa lahat ng tumulong kay Mahadomi Mariyah at of course sa akin din po mga kapatid. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapatid, kahit marami akong mekaniko, mga guys, mekaniko is mekaniko, pero mga supporters ko naman mga talagang tumutulong talaga sila. Kaya mga kapatid, wala akong masabi. Lahat-lahat po ng tumulong kay Mahadomi. Thank you so much po mga kapatid at naniwala kayo po sa akin, di ba? Paulit-ulit. At naniwala kayo sa akin mga kapatid at tinulungan, hindi kayo nagdalawang isip na tumulong kay Mahadomi. Once again, thank you so much and God bless po mga kapatid. Maraming salamat po. Thank you so much talaga. Maraming, maraming salamat. God bless everyone po. Thank you so much po.
At pahabol pa syempre mga kapatid, at gusto kong magpasalamat sa aking pinsan na si Bless Onya. Bless and Yoki po yan mga kapatid. Weekly po yan nagpapalaro mga kapatid. Kaya anong gagawin nyo na sa kanya, di ba? Yakapin nyo na po guys. At thank you so much talaga, Cass. Bless Onya po. Maraming salamat talagang andyan ka lagi kung may problema ko. Andyan ka laging sumusuporta sa akin. Thank you so much talaga, Cass. Bless Onya po. Maraming salamat guys. Maraming maraming salamat. Ang aking pinsan talaga po siya, si Bless Onya po. Nasa Yoki po siya. Thank you so much po, Cass. Thank you so much and God bless you.